Continue tayo sa ating travel mga amigo.
Yan, nandito na tayo mga amigo sa Boulevard. Dito na naman tayo gagala at syempre ah, dito naman tayo mag-ikot-ikot para naman makita natin yung mga kaganapan dito mga amigo. At syempre kung mapapansin nyo, marami ng street light dito mga amigo. Yan, at syempre nakatiwangwang pa rin yung lupa dyan sa kabila. At dito, ito yung mangrove mga amigo, no? So kung mapapansin nyo, madalang yung tao. Ayan. Dati maraming nagbibinta dyan, maraming, uh, maraming kumakain dyan kasi maraming ang nagtitinda. Pero ngayon, may, uh, parang wala na. At ito yung mangrove. Yan, pinapasyalan yan mga amigo ng mga kababayan natin. Ano, kasi maganda mamasyal dyan mga amigo. Kaya lang nadismaya lang ako nung gumala ako dyan ng gabi. Kasi, nako, parang binitin tayo sa ilaw, ano. Akala ko pa naman ang ganda ng vlog ko dyan. Kaya lang problema. Nako, walang kuryente. <laughs> Madilim ang area. So ito mga amigo, yan yung ano, uh, airport, ano. Yan yung, uh, bali yung area natin, nasa likod tayo ng airport. Pero yan po yung airport ng Masbate City. At syempre pagdating nyo dito, ito yung talipapa dito sa Boulevard. Ayan oh, ang ganda na ngayon ng talipapa nila, no. Yan, shoutout nga pala sa mga taga Barangay Ibingay. Bali itong Boulevard mga amigo, uh, sakop to ng ano, Barangay Ibingay, no, dito sa Masbate City. At ito yung uh, kaganapan dito. Ito yung matatanaw nyo na ngayon mga amigo. So bali ibang iba na, hindi katulad ng dati, ano, kasi dati mga amigo open itong area nito dito sa kanan, ano. Yan, puro ano, dagat yung matatanaw mo dyan noon. Pero ngayon, ayan, uh, dumping dumping na, marami na ring nakatayo na mga uh, kabahayan. Yan oh, ito may dumping na nga rin, oh, puro na puno. Dati maganda panoorin yan dyan mga amigo. Maganda kitaon ni na dida kay puro basura, oh, puro basura. <laughs> Ma, puro maganda ang view mga lodi. Basura pa nung nakita natin, may basura natin naman. <laughs> So mga amigo, kung kakanan tayo, ah, papuntang barang ano yan, palabas yan, papuntang social center. So dito tayo sa Boulevard Extension, ano. Yan, dito naman tayo gagala. Ayan, at kung mapapansin nyo, andyan yung S M Apartment. Ayan oh. Yan, ang tagal na yan, pero nakatayo pa rin. So, kung mapapansin nyo mga amigo, dati makitid lang yung area dito, pero ngayon napakaluwang na. Nagkaroon kasi dito ng widening, no? At itong area dito mga amigo, puro inuman itong area na to, no? Kung mahilig ka mag-inuman, ayan, uh, dito pwede ka pumunta dito kasi maraming ano dito, K T B bar. At syempre may mga hotel din dito na pwede mong tuluyan, no? Uh, libre ang entrance. Yan, para pag libre ang entrance, <laughs> libre, libre tumuloy, pero paglabas may bayad na syempre. <laughs> Ayan o, yan yung mga hotel dito.
Ayan. So continue tayo, diretso lang tayo mga amigo. At nga pala, shoutout nga pala kay Benji Bernardo at Family Quintana at Family Gigante. Yan, mega mega shoutout. At syempre, da, pa, ano pala, nakapasyal tayo dito dahil ano, request to ni Remart Zelda. Yan, idol. Mega mega shoutout na lang sa'yo. At sana nag-enjoy ka ngayon sa ating vlog, ano? Kasi matagal mo na to nire-request na mag-rides tayo dito sa Boulevard. Yan. So continue tayo mga amigo. Yan, ito yung mga papansin nyo dito. Ito yung matatanaw nyo dito sa Extension Boulevard mga amigo. Ayan, no. Yan, maraming hotel dito mga amigo, no? At K T V Bar. Tapos pagdating dito mga lodi, ayan, may mga trucking pala na nakapark dito, oh. Yan. So dito sila nagpaparada kasi bawal kasi doon sa bandang pier. So dito sa Boulevard, okay magparada. At ito yung Cheris Hotel. Yan, sikat na hotel sa Masbate mga lodi. Kaya pag may mga celebrity na pumupunta sa Masbate, diyan pumupunta, no? Lalo na si Ivana Alawi, diyan tumuloy. At ito, uh, meron na pong terminal dito ang Elavil. Ayan, oh, kita nyo naman. Sa mga hindi pa nakakaalam, meron na pong terminal ang Elavil dito sa Masbate City. So ayan, continue tayo mga lodi. Tingin-tingin pa tayo kung ano pa dapat natin matingnan dito. Yan. So ito mga amigo, pag diretso pa natin to, ang labas na natin to, Barangay Bagumbayan na mga lodi. So hindi na po siya sakop ng Barangay Ibingay mga amigo, ano? At syempre napakalawak at napakaganda na ngayon ng kalsada mga amigo. At dito, bakante pa rin yung lote. Yan yung pinapaliguan namin mga amigo. At sabi ko nga sa inyo dati, maganda mag-rides dito kasi uh, tabing dagat lang yung matatanaw mo. Pero ngayon dito, tingnan nyo naman. Yan, puro na tinambak na lupa, no? Dito sa right side, puro na tambak ng lupa. At syempre meron na rin mga uh, kabahayan na tinayo. Ayan, no? Oh. So ayan na yung matatanaw mo. Hindi katulad ng dati na talagang ang ganda. Parang biwok lang mga lodi. Yan, parang ano, uh, sa Maynila lang noon, no? Pero ngayon wala na. Yan na yung matatanaw mo. At nga pala mga amigo, kung gusto mo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dodzkie Motovlog, kasi andito na naman tayo sa Masbate. Nag-iingay na naman at gumagala na naman. Yan, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So, andito na tayo sa Unica Iha mga amigo. Ayan o, laki talaga ng Unica Iha at syempre, ang ganda yan mga amigo. Hotel din yan mga amigo, no? Okay, palabas na tayo. Barangay ano na to? Barangay Bagumbayan na mga amigo. So ayan. So mga amigo, hanggang dito na lang siguro ang ating video kasi medyo mahaba na yung ating travel.
So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto mo subaybayan yung ating mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!